Yo, what's up? Mga kapinas! Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo. First vlog ng first month of twenty twenty-five. Paki-support naman po ng aking YouTube channel, Anthony Nailon Vlog T V. Itong uploadan ko ng channel na to para ano, para sa goal. So ngayon pupunta ako ngayon ng Saint Luke's dahil ako ay bibili ng gamot. Maalog. Kasi wala kaming bakanting gamot sa U D M C. Ewan ko kung anong klaseng gamot na pinapabili sa akin sa Saint Luke's. Kaya pupunta ako ngayon ng Saint Luke's. Please pa-subscribe naman ang aking YouTube channel, mga kapinas. Please like and share. Dahil itutuloy-tuloy ko na tong aking vlog. Mag-start ako ngayong January twenty twenty-five. Sisikapin ko makapag-upload ng dalawa or tatlong video sa isang linggo. Pero bahala na kung ano magiging content ko. Basta importante meron akong i-upload. Tsaka abangan nyo pala sa ano, Huwebes, Fiesta ng Nazareno dito sa Manila, dito sa Quiapo. Magbablog ako doon para mapanood nyo kung ano ang kaganapan sa Fiesta ng Nazareno. Bol na talaga traffic ngayon dito sa ano, Manila, ang daming sasakyan. Hindi na sinasanto rin ng ambulansya ngayon, sinisingitan na, hindi kagaya ng dati na kasagsagan ng COVID, pinangingilagan ng ambulansya ngayon, wala na. Gigit-gitin ka pa. Ganon kalupit ngayon. Kaya ikaw, ako na lang ang nag-a-adjust. <clears throat> Eh, kung hindi naman talaga ako nagmamadali, hindi, okay lang naman din.
Gaya nito, balasubas mag-drive. Ay nako, ang buhay nga naman. Kumusta mga buhay-buhay natin mga kapinas? Kumusta ang Pasko at New Year nyo? Lalo na sa mga kababayan nating O F W, kumusta na kayo? Kumusta ang inyong Pasko? Alam ko malungkot kasi malayo kayo sa mga pamilya nyo. <clears throat> Hindi biro ang malayo sa pamilya, pero para sa kanila kaya niyo ginagawa yan. Wala na, maalam na itong ano ko. Stand. I think sira na ito. Wala pa kasi akong pambili ng ibang ano eh. Clip para sa cellphone. Maliit na naman ang sinasahod ko dito sa ospital. Hindi naman kalakihan. Sakto lang din. Makabayad ng renta ng kwarto, kain araw-araw. Isa nagkakautang pa. Kaya tutuloy-tuloy ko na itong pagbablog para dagdag income kung sakasakali man marami mag-subscribe sa akin. So ayan mga Pinas, nandito na tayo sa ambulansya. Whew! Layo ng nilakad. Papunta roon pabalik. Kailangan natin mag seatbelt for the safety. Ha. And let's get it on. Oh. <clears throat> Saktong-sakto ah. Parang sinukat ah. Lock the door.
Sikip ng face mask ko, putol na kasi yung kabilang tali, kubigpit. <clears throat> Land Cruiser. Pasok. <coughs> Eh! Takot, puta. Takot siya, takot. Hadlo ka man to. <clears throat> Dili ka man driver, to ka nagpahadlok-hadlo ka man to. Pag umaksyon ka gani, to, tuloy mo na. <clears throat> What happened to the world? So very traffic, huh? Oh, sweet music. Okay ni Nanam. Ay, sorry, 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 sorry. Walter Mart. Sorry na sorry, sorry. Sorry, sorry night.
Da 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 da. Da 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 da. Sadan sadan sadada. Sadada sadadan dan da da da. <coughs> Looking understand. De Los Santos Medical Center. Dating trabaho ng aking nasirang asawa. Charot. Ang aking asawang sumakabilang bahay. Hindi na kontento. Lumipat sa ibang bubong. Inagaw ko na, inagaw pa sa akin. Charot. <laughs> Joke lang. That is my original wife. The one and only sa akin. My one and only you, only you can make when this world seems right. Oh, Leo, one oh. Alam mga kapinas to, nung hindi pa ako driver, inisip ko dati, sarap-sarap siguro mag-drive. Pero ngayon driver na ako, oh my God, nakakapagod din. Kaya yun. Hindi rin basta-basta maging driver. <clears throat> Nakakapagod din na mag-drive. Lalo pa't ganito ambulansya. I'm so tired. English yun ah. Parang pala ako mag-English. Buti pa dito, may Andok's, may Peggery, eh, Peggery, Bakery. Hataw boy!
<clears throat> Bagal naman na ito. Ay, putang, meron pala sa tabi ng... Buti na lang, buti na lang. Manaw! Ah, babagal ba? Layo-layo na sinusundan mo ah. <laughs> Taranta tuloy yung motor. Sa pupunta? Pasaway ka eh. Pasaway ka ah. <clears throat> Taranta yung pagtsulo. <laughs> Hindi wala ako sa siya pupunta eh. <clears throat> Mm-hmm. Baking and Home Department. Subukan natin kumanan, Danny. Pasok, boy. Boy, pasok mo. Sige. I-shoot mo, i-shoot mo ang ball. <laughs> Sige. Huwag kang mahiya. Huwag kang mahiya. Ipasok mo, baby. Ipasok mo, giliw. And this corner. Ay, yung pala yung pabrika ng prutas, Dini. Ah, now I know. Doon pala yung own.
Ayan mga kapinas, malapit na tayo sa ospital na aking pinagpapasukan. Ay, pinapasukan pala. Aking pinagtatrabahuan. Ayan. Malapit na, malapit na, malapit na. Ilang kending na lang. Yeah, lusot. <clears throat> Dami naman tindahan nun. Tindahan nila kabila, tindahan nila dito. Saan ba talaga? Ah, gulo nyo ah. Gulo kayo ah. Pagkotse ito ah. Sige ma'am. Sige, tawid. Hindi naman tumawid. Napatawid na nga kayo eh. Ayaw nyo pa. Ba't dyan ilagay?
Wala eh, magbababa. Doon ko na lang sa parking.
Ay, pa, pa, paano kung may biglang emergency?
Yung <laughs> biglang emergency.
Eh di, tatakbuhin pa yung ambulansya sa parking. Ito talaga itong mga to, sabi ko, huwag magpaparada dito banda, ay maglalagay ng tangke dito banda eh. Sila talaga nasusunod eh. Parkingan ng ambulansya, parkingan lang talaga. Tawagin mo yan. Siya naglagay si Melvin, no? Si Melvin. Sa ritong butete na to eh. Aray ko!
Alanganin. Nahirapan ko na sarili ko. Ah!
Pagod mga kapinas! O tragis, ang sikip na pinagparadahan ko. Walang hiya. Pinahirapan ako dun ah. So hanggang dito na lang mga kapinas. Please support my YouTube channel. At uh, paki-subscribe. Paki-like and share na rin. Kung saan man nakaabot ang video na to, paki-like and share. At paki-subscribe na rin ng aking YouTube channel. Maraming salamat sa pagsuporta mga kapinas. Sana ay suportahan niyo ang aking YouTube channel. Kasi ito ang first vlog ko ngayong twenty twenty-five. January seven, twenty twenty-five. Kaya mga kapinas, please support. Thank you ng marami sa mga magsusuporta sa akin, sa mga magsusubscribe, at kahit hindi mo mag-subscribe sa akin, thank you pa din. Hindi ako magsasawang mag-upload ng video. Start ngayong January hanggang December. Tatry ko kung mamomonetize ako. Kaya sana suportahan nyo ako sa mga ibang vlogger na makapanood nito. Idol Japer Sniper, kanila Idol Kautoy, uh, sa mga Bukana vloggers. Araw-araw ko kayo pinapanood lahat mga Bukana vloggers. Lalo na si Idol Japer, si Idol Louie T V. Yan. At sa mga iba pa mga vlogger, mahirap na isa-isahin. Pero ang unang-una ko talaga nababanggit, Japer Sniper, kasi yun lagi ko pinapanood araw-araw eh. So hanggang dito na lang. At uh, ihahatid ko pa tong binili kong gamot dahil gagamitin sa O R. Hanggang dito na lang. Bye-bye mga kapinas. Maraming maraming salamat and I love you all.